Ng tinga guys, hanggang sa Purwa guys. May lumapit sa amin si K G. Gwapo.
Hello,
Lumangoy lang pupunta dito.
Ng Japan.
No. Doon siya sumakay guys, tapos pumunta dito. Kasi wala sila na, hindi sila nakaarya ng lambat ng yung roro guys.
Nakariyan ro. Ay, silmo.
Ah, marami ng tinga guys. Ang ano sa Purwa.
Silmo, kurang ko. Pilar. Ay, go.
Uy, oh, go pa sila. Dito sa dagat guys, marami ng tinga guys.
Kami ko. Ay, balik na. Ay, balik.
Paniguro good.
Oo, namin.
Andun din si Kuya Glor. Marami ng tinga. Ayan na, ayan na. Marami ng tinga guys. Guys, sa Purwa guys.
Ito na dalawa.
Taging kinakagat na lang.
Sasok, sasok.
Sige guys, marami pa dito sa ilalim ng dagat.
Uy, silit.
Hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching.